Hello guys, ito na yung ano, nilaga kong ano kagabi, beetroot. Ginawa kong parang ano ba, ensalada. <laughs> Lagyan ko ng sibuyas, ang lemon, ang suka na puti, ang black pepper. Kaso lang na-overcook ko yung ano, yung beetroot. Dapat ano lang siya, tama lang, yung may crunchy at yung may crunchiness siya pa siya na naiwan. So ito is ano siya, malambot. Pero masarap siya. Hindi mo na kailangan na ano, na lagyan ng asukal kasi parang ano na yun. Hindi na siya masustansya. Lagyan mo ng konting asin, parang atsara. Yun. Pwede mo nyo rin gidgidin pag gawin atsara. I-try ko din nga yung papaya at saka ito. Ang gawin kong atsara. Masarap kasi ito guys, yung beetroot saka masustansya. Kain tayo. Masarap siya. Alam niyo ba, pag kumakain ako nito, yung pag umiihi ako, yung ihi ko parang may dugo. Ganon siya siguro yung ano. Kasi makulay siya eh. Makulay. Kahit yung dumi mo. Excuse me. <laughs> Ito yung sibuyas nilagay ko. Marami akong sibuyas na nilagay kasi kakainin ko rin yung sibuyas. Kasi yung sibuyas ay masustansya, no? Maganda sa tiyan natin. Masarap din pala yung sibuyas na hilaw. <laughs> Masarap siya guys. Dito lang ako nakatikim ng beetroot sa Saudi. Sa atin dyan, mahal yung beetroot niya. Minsan, isang beses lang ako nakakita nung dyan sa ano, Negros, sa may Binalbagan. Diyan lang ako nakakita ng beetroot. Siguro, meron din naman siguro sa mga supermarket, kaso lang mahal. Kasi bihira lang yung ano dyan, yung tanim. Pag uuwi nga ako, kukuha ako ng ano. Magdadala ako ng ano, ng dalawang beetroot, itatanim ko. Kasi mabilis naman ano yan, mabuhay. Tumubo. Parang patatas.
Masarap siya. Pwede na ito pang ano nga eh, pang agahan. Pwede mo rin yung buo ilaga tapos kainin parang ang ano din, kamote. Thank you for watching, guys. Ako lang mag-isa kaya nag ano ko. Naka-vlog si Kadama. Thank you.